Maine Mendoza tuluyan ng sinampahan ng kaso si ARJO Atayde dahil sa panloloko sa kanya. Isang kontrobersyal na balita ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos isampa ni Maine Mendoza ang kaso laban sa kanyang asawa na si ARJO Atayde. Ayon sa mga dokumentong nakuha ng media, inakusahan ni Maine si Arjo ng panloloko matapos matuklasan na pineke nito ang kanilang kasal. Ang kasong ito ay nagdulot ng matinding pagkabigla at pangungutya sa mga tagahanga at tagasubaybay ng kanilang relasyon. Si Maine Mendoza na sumikat sa kanyang pagganap bilang Yaya Dub sa sikat na segment ng noontime show na Eat Bulaga at si ARJO Atayde, isang batikang aktor, ay nagsimulang mag-date noong 2018. Matapos ang ilang taon ng pagiging magkasintahan, inanunsyo nila ang kanilang engagement noong December 2021. Ang kanilang kasal ay ginanap noong December 2022, ay naging isang malaking kaganapan sa mundo ng showbiz at sinaksihan ng mga malalapit na kaibigan, kapamilya at kapwa-artista. Ngunit ang tila perpektong pagsasama ay nabahiran ng kontrobersya nang matuklasan ni Maine na hindi lehitimo ang kanilang kasal. Ayon sa ulat, napansin ni Maine ang ilang hindi pagkakatugma sa mga dokumento ng kanilang kasal. Nagsimula siyang mag-imbestiga at doon niya natuklasan na peke ang mga pirma at detalye sa kanilang marriage certificate. "Akala ko totoo ang lahat pero nalaman kong niloko lang pala ako," pahayag ni Maine sa kanyang eksklusibong panayam. "Hindi ko akalaing magagawa niya ito sa akin," ayon kay Maine. Napag-alaman niya ang katotohanan matapos makipag-ugnayan sa isang abogado na tumulong sa kanya upang suriin ang legalidad ng kanilang kasal. Matapos matuklasan ang panloloko, agad na kumilos si Maine at nagsampa ng kaso laban kay Arjo. Ang mga dokumento ng kaso ay nagpapakita ng mga alegasyon ng falsification of public documents. Ayon kay Maine, labis siya nasaktan at naapektuhan nang ginawa ito ni Arjo. "Nakakadurog ng puso nang malaman ng taong pinili mong makasama habang buhay ay hindi pala totoo ang intensyon," dagdag pa ni Maine. "Ginawa ko ang lahat para sa aming relasyon pero sa huli, panloloko lang pala ang matatanggap ko." Samantala, nanatiling tahimik si Arjo sa mga akusasyon at hindi nagbibigay ng pahayag ukol dito. Subalit ayon sa kanyang mga abogado, handa silang harapin ang mga alegasyon at patunayan ang kanilang panig sa korte. "Walang katotohanan ang mga paratang ito. Kami ay handang ipagtanggol si Arjo at ilabas ang katotohanan," ayon sa isang pahayag mula sa kampo ni Arjo. Ang kasong ito ay nagdulot ng malaking epekto sa karera ng dalawang artista. Si Maine, nakilala sa kanyang mabuting imahe at malawak na fanbase, ay nakatanggap ng suporta mula sa kanyang mga tagahanga.
Marami ang nagpahayag ng kanilang simpatya at pagsuporta sa kanyang social media. "Maine, nandito kami para sa'yo, laban lang." Sa kabilang banda, si Arjo ay nahaharap sa matinding pangungutya at kritisismo. Maraming mga tagahanga at kasamahan sa industriya ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at pagtataka sa mga balitang ito. "Nakakagulat isipin na nagawa niya ito kay Maine. Hindi ko inaasahan ito mula sa kanya," ayon sa mga isang kapwa-artista. Ang kasong ito ay kasalukuyang dinidinig sa korte at inaasahang magiging isang matagalang proseso. Maraming mga tagahanga ang nag-aabang ng magiging resulta ng usapan ito at umaasang magkakaroon ng hustisya para sa kanilang idolo. Sa kabila ng lahat ng ito, umaasa si Maine na makakabangon siya mula sa pangyayaring ito at muling makakahanap ng ligaya. "Patuloy akong lalaban at ipaglalaban ang aking karapatan. Alam kong darating din ang araw na magiging maayos ang lahat," pagtatapos ni Maine. Ang balitang ito ay patuloy na sinusubaybayan ng publiko at media at inaasahang magdudulot ng malaking epekto sa showbiz industry. Ang usaping ito ay hindi lamang tungkol sa isang personal na alitan, kundi isang issue na nagbubukas ng mga mata ng publiko sa mga legal at emosyonal na aspekto ng mga relasyon.